Hi guys! Welcome back. Once again, advice for today is pakinggan ang mga utos ng uh, Diyos Anak na bigay sa kanya ng kanyang Diyos Ama na pinaparating sa kanya ng ating Diyos Amang buhay na nasa langit, ng ating Diyos Amang buhay na nasa langit. So ganito po yun. Ang ating Diyos Amang nasa langit na buhay ay nag-uutos sa kanyang anak na si Jesus Christ para magpahayag ng mga mabubuting gawa. Ito yung uh, sa sampung utos at saka yung mabubuting gawa na dapat natin gawin dito sa ibabaw ng lupa. Tayo bilang tao, makinig po tayo sa mga salita na yon. Wala man na uh, ngayon sa henerasyon natin ang ating Diyos Anak, pero mga nakatala ito sa ating mga Holy Bible o sa ating mga Biblia. So magbasa po tayo ng mga Holy Bible o Biblia o makinig tayo sa mga YouTube about sa mga nagpipreach, nag-a-advise, o nagpapahayag ng mga mabubuting salita na galing sa ating Diyos Ama dahil makapangyarihan po yun. Once na sinusunod mo yung mga utos o mga mabubuting gawa na pinaparating ng mga ating uh, tagapaglingkod ng Diyos Anak, Diyos Ama, at Diyos Espiritu Santo, pag nakikinig po tayo, nadadagdagan yung mga kaalaman natin sa spiritualing mundo na ginagalawan ng ating Diyos Ama. Hindi ka lang nagiging makatao sa dito sa ibabaw ng mundo, bagkus nilalaliman mo yung pakikipagrelasyon mo sa ating Diyos Ama. Once ang isang tao ay uh, tinatalikuran yung mga kasalanan niya at ginagawa ng mga anumang mali na ginagawa ng mga tao ay kalugod-lugod ka sa mata ng ating Diyos Ama. Bagkus uh, lumalapit ka sa Kanya, uh, naglilingkod ka sa Kanya, sinusunod mo na yung mga utos ng ating Diyos Anak na bigay ng ating Diyos Ama. Uh, nagiging mabuti kang tao, nagiging palabigay ka, nagkakaroon ka ng respeto sa sarili mo at sa kapwa-tao mo. Hindi ka na gumagawa ng mga anumang mali na alam mo ng masama. Naisip mo lang lagi makagawa ka ng kabutihan para sa kapwa mo. Yung mga tao nga naninira sa'yo, hayaan mo na lang yun at ipasa-, pag-, ipagdasal mo na lang sila na isang araw magbago sila na mali yung mga ginagawa nila para sa'yo. Pero is, ikaw bilang isang mabuting tao, panatilihin mong pagiging isang mabuting tao at pagiging makadiyos. Uh, yung mga kasalanan mo, pagsisihan mo noon, nagawa-gawa mo noon, ngayon pagsisihan at huwag mo nang balikan. Kasi pag once na binalikan mo yung mga mali mong gawa, ng mga pagkakamali mo, at yung mga kasalanan mong nagawa sa ating mahal na Diyos Anak at Diyos, Diyos Ama, ay tiyak na tiyak hindi ka sasaya, wala kang peace of mind, puro ka broken, puro ka kasawian, kalungkutan, at wala sa iyong saya. Pero pag inuuna mo yung ating Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu